Ano yung mga lines na pwede mong sabihin to say goodbye without even saying goodbye? Kasi minsan yung goodbye masakit, pero hindi mo masabi yung goodbye, pero ang equivalent ng goodbye.
I don't love you anymore.
Oh, sakit yun.
Rektang-rekta naman. Yung goodbye na lang sabihin mo.
Grabe naman.
Mas, rek, mas goodbye na lang kaysa yung I don't love you anymore. Pa- kasi ano mo rin, pagandahin mo naman, i-sugarcoat mo naman, parang, parang, k- kasi nga kaya ina, parang hindi masyado masakit.
At least, at least hindi mo sinabi goodbye.
Yung parang yung, um,
Ah, naman.
Ah.
um, sorry, I am not your happily ever after.
Oh.
I am just your once upon a time.
Wow.
Oy, saan punta? Umiiyak yun, umiiyak.
Pupunta ka lang sa likod ng puno.
Oo.
Ay! Oh! Oh! <laughs> Ang taray.
Iiyak ka. Ganon, di ba?
Ang taray na na pang Disney Princess.
Ang bilis.
<laughs> Kala mo ano?
<laughs> Pang Disney Princess.
Disney Princess.
Oh.
Di ba yung mga ganon, I am not your happily ever after.
Umiiyak pa yun, oh. Oo.
I am just your once upon a time.
Oh.
O yung meeting you is a wonderful dream. But sorry, now I need to wake up.
Ah.
Isa kang panaginip. Pero paal, pasensya na, kailangan ko nang gumising.
Oh my God. I saw you.
Tsaka yung, sige na, isulat mo na yung kwento ng buhay mo. Kasi tapos na yung kabanata ko.
Ay.
Ay, umiiyak pa siya.
Ah! Kaya kailangan mo, kailangan mo yan.
To you, nothing for me to do.
Oy! Oy!
One last cry, one last cry, before I leave it all. Whoa! I gotta put you out of my mind.
Ba't, ba't, ba't baligtad?
Bakit yung...
Ang haba eh.
Bakit yung routine? So, sorry, coach, bakit yung routine ko?
Ang haba ng B S eh.
O yung ano, yung hindi nag-stretching.
<laughs> Dito lang.
Nanonood kasi ako ng gymnastics kahapon, naaliw ako.
Oh.
Sabi ko, ba't hindi kaya ako ng gymnastics nung bata?
Ay, si Yulo.
Nandito lang ang tissue, ha?
Alam mo, pwede kang, pwede kang model ng tissue, ha?
Ha?
Pwede kang model ng tissue.
Oo, nananawagan ako. Ano ko? <laughs> Tissue, ano ba? In demand ako sa endorsement ngayon. Pili na, chara.
Everyday makikita eh.
Pero Claude, ikaw, kung sakali magpapaalam si Cecil sa'yo, anong gusto mong marinig sa kanya?
Um, yun po, gusto ko marinig yung reason niya bakit mo ko iniwan and kung bakit ano yung, bakit mo naisip ako iwan and kung ano yung mga dahilan. And kung para sa'yo naman, tatanggapin ko.
Mm-mm, hindi naman siya demanding.
At
Kasi hindi ko naman siya pagmamayari.
at least narinig niya ngayon.
Hmm.
Okay.
Hindi, mas maganda kung kay Cecil manggaling.
Alin?
Yung...
Sinabi niya nga niya yung mga dahilan, di ba? Kanina.
Eh, pero hindi sila nagkaharap eh.
Hindi tumitingin si Claude eh.
Nagkatalikod lang eh.
Ay, ma- at
Oo.